Dito na kami sa may dagat. Hello. Tahimik talaga si Manoynoy, ah. Ano eh? <laughs> Tahimik si Manoynoy. Dito na kami sa may dagat, oh. Manguha na, mamingwit na kami dito. Kuha kami ng suso. Grabe init. Hindi nagdala ng sombrero.
Natawa ako doon sa post ni Jerry.
Ha?
Natawa ako doon sa post ni Jerry.
Oh.
Kasi sabi niya, ano, parang
Dito kami, maglakad tayo. Hindi na kami makaahon sa sobrang bigat namin, oh. <laughs> Lalakad kami, Long. Birahe. Hindi na kami makaahon. Aroy, Lord.
Panaugan lang, Long.
Dali lang, dali lang, Rick.
Panaugan lang, Long. Panaog lang kami.
<laughs> Oh, lakad kami, lakad. Malayo pa? Lakad-lakad na kami. Sabi ko na nga, dalhin ko yung balabal ko. Anong lugar to, Noy? Ipil. Ipil. Barangay Ipil. Lakad pa more. Di ba, saya? Ting, nagising ikaw, Ting. Lakad-lakad pa, Ting.
Tulog kasi nang mangyari ang krimen.
Nagising tuloy si Ating.
Hindi kuno. Hindi.
Hindi, Ting?
Ano hindi?
Tabi lang, tabi.